So yun, good morning mga katiksay. Nandito na tayo sa spot. Maaga tayo, no? Mga seven thirty pa lang. Oh, muputok na kaagad si Kuya Tox dun, oh. So yun, ang aga natin pero medyo mahangin na, no? Sana ma- mawala ito maya maya. So, good morning sa inyo mga katiksay. At sa mga followers at bagong viewers natin dyan, good morning sa inyo. Keep safe palagi. So, stay tuned lang kayo. Set up na ako. Ah, puporma na lang tayo dito. Gabang-abang. Ay. Naabot. Naabot ang first catch natin mga tol. Ayun, oh, lutang oh. Four finger lang. Wala pang may hilab. Ang four four muna tayo. Wala pang may hilab. Kung makikita nyo mga tol, ang takapal ng isda. Kaso alanganin four pa three finger. Ah, nauluhan pala siya eh. Okay, enteng oh. Ganito lang talaga size. four. Ready na yan ba? Ah, ayaw ba to? Aw, aw, aw. Nawasak ang ulo. Nakakapalag pa eh. Ano, first catch na rin mga tol. Ah. Thank you Lord. four. Stay tuned lang, stay tuned. Ayan sila Kuya Enteng oh. Ayan. Pumutok din. Sa atin pamangkin ni Kuya Orly, si Kuya Joel at saka si Kuya Tox. Ayan mga kasama natin dito. So stay tuned lang kayo. Tol, ang lalaki! Oo! <laughs>
Dalian mo!
Nagkalat sila!
Dadaingin mo nga lang.
<laughs> Oh, mahilab na oh.
Pagka yung lapad niyan.
<laughs> No, manios. Oh guys, oh, medyo malaki na. Singkuhin no.
Thank you Lord sa biyaya. Ah, may naligawan na singkuhin. Hmm. Stay tuned lang mga tol. Pangalawang huli natin yun. Inabot. Inabot siya. Ah, ganito masarap talaga eh. Wala eh. Maliit lang talaga siya eh. Yan, pagtsatsagaan na yan. Ah. Taas nga. Ah, pagtsatsagaan ka na. Chuk! Ayos, stay tuned lang mga tol. Liliit lang talaga ang ating madadali pa. Stay tuned, stay tuned. Mhm. Sa pool. Tumatakbo ang oras eh. Kailangan na natin itong putukan. Mahirap umuwi ng walang huli ba? Sayang ang pagsagwan. Hmm, pwede ka na. Walang wala yun eh. Oh. Child abuse ang kaso natin nito. Ayan oh. Eh, pwede naman na oh. Prito-prito na. Ah, di ah. Oh. Ano, nasa harapan natin si Mario. Si Kabarad. Mhm. Stay tuned lang. Mhm. Kabit na naman. Quatro Gaming na. Anong petsa na? Petsa di peligro. <laughs> Sarap yan. Yung mga kasarapan ni Prito. Mamink-mink.
Wala. Nilalabas yung si Ming. Alam niya mahangin eh. Hmm. Stay tuned lang. Nakaka hindi ko na nabilang kung nakakailan na tayo. Pero mga nasa ano na yan. Anim. Mga liliit nga lang. Oh, stay tuned, stay tuned lang ulit ha. Mamink-mink ka na eh. Sorry. Sorry muna sa inyo mga fish. Ayaw magpakita ng mga mothership eh. <laughs> Yung mga binabaril ko, oh, ganyan mga kulay oh. Oh, masarap kasi ito iprito. Matamis. Ayan oh. Yan. Oh, huli natin yan. Pamprito na rin yan. Wala laman yung rep natin eh. Mhm. Mm. Stay tuned lang mga tol ah. Tiyaga-tiyaga lang. Maya maya malalaki na yan. Kuya Joel, naka isang malaki na eh. Mga alas tres. Malalaki na yan. <laughs> Stay tuned lang, stay tuned lang mga tol. Ay. Mamink-mink lang dapat. Ah, mga tol, nakakadali, nakakakita na si Kuya Joel ng malalaki. Tayo na lang hindi. Ah, si Kuya Sam, ayun, nandun. Ito si Mario. Tapat natin. Dito sa gilid dati si Kuya Joel, ayan oh. Makakuha na ng malaki-laki yan. Ito, ito, ito. Oy, sa pool. Sa pool kang four ka. four four lang. Aba, nabunot pa. Langya ka naman oh. Malaki ang tama nun. Nawasak. Medyo lang mga tol, wala. Nabunot na naman. Abot. Oo, mahilab to.
Abot siya oh. Ano naman laban? Ang baba ng dali ko ah. Ang lalaban ka pa ah. Naninilaw, oy, pwede na to. Lapla. Yee. Nakaplapla. Ah, tol, nakaplapla na tayo. Ipang-ihaw na tayo. Ayos, thank you Lord. Unang malaki natin. Oh, ha? Okay. Safety muna natin. Ah. Mga tol, di ko nakuha na ng putok. Liit lang naman. Akala ko malaki, namumuti eh. Liit lang pala. Wasak. Wasak eh. Pag tumama sa maliit, wasak eh. Wawa eh. Stay lang mga <laughs> tinamaan eh. Inabot siya eh. Ang lalim eh. Lalim ka pa. <laughs> Liit lang yun, pero namumula kasi eh. Pamingkming ka eh. Tangay ka. Ayos. Ang prito. Prito na yan eh. Ah. Ayos. Taga na naman ang ating maliit. <laughs> Stay tuned lang mga tol. Ayan si Mario wala na. Naka-engine set na. Kaya tayo labasan ng plapla. Stay tuned, stay tuned lang muna. Haba pa naman ang oras. Hindi, cream dory yan, cream dory. Tingnan, tingnan ito. Ah, nakadali po siya ng cream dory, oh. Tingnan, oh. Hihi. Pilay mo, tol, masarap yan. Saka ano, miso. Sigang mo sa miso, prito mo muna.
<laughs> Sarap yan. Ah, di ba? Lut dito rin may mga lutang ano, talo ng talo no kanina po. Bigla lang umaangat ano. Ayos, cream dory. Oh, stay tuned lang mga tol, naka-cream dory yung tropa natin. Si Ming nakaraan, cream dory din. Ah, dumadami na yung cream dory dito sa pamarilan natin. Sana makadali rin tayo susunod. So ayan mga tol, nabot na tayo ng ulan, pauwi na tayo no. Ah, nag-ayos na ako ng gamit, uwi na tayo. So ito yung huli natin ngayong araw oh. Ayan. Ay, may mga hilab din tayo. Ayan, tapos mga pamprito. Four finger. Ayos na rin yan, kahit pa paano may huli tayo. Hindi tayo zero. So yun, maraming maraming salamat sa pagsubaybay nyo ngayon no. Ah, kita-kita tayo sa mga susunod video yan. Basang-basa na ako ng ulan, nabot tayo ng malakas na ulan eh. Ah, malakas na hangin. So stay tuned. Thank you, thank you sa inyo lagi. Ah, abangan nyo lagi yung mga video natin. Maraming maraming salamat sa mga suporta nyo. Peace.